11 years, sayang lang at hindi na natin pwedeng dugtungan ng and counting. 11 years na rin akong nakikisama, nakikisaya sa anak ko as a fan. 10 to 11 years old pa lang si anak, Kathniel fan na siya. Ngayon, 22 years old na, Kathniel fan pa rin. And during those years, nasa adolescent stage na si anak, pinaka-critical na stage ng mga bata. Kaya bilang mga magulang, sinayawan ko rin kung ano ang gusto at hilig nila. Mapakita ko lang na sinusuport at naiintindihan ko sila. Hindi ko napapansin, fan na rin ako. Lahat ng movies nila, pinanood namin ni anak, no? Being parent, hinayaan ko lang yung anak ko kasi bilang idol nila. Nakita ko naman kung gaano ka-responsible ang love team na ito, no? Mula sa pananamit, sa paraan ng pananalita, at lalong-lalo na sa mga PDA nila, no? Wala akong nakita na hindi angkop sa age nila bilang teenager na mga iniidolo nila. Kaya talagang all-out support lang ako dito sa kanila at hindi ko namamalayan, Kathniel fan na din ako noon, no? And now, sino ang hindi broken-hearted?